Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi.
Ang karapatan sa sanitasyon ay isa sa pangunahing pangangailangan ng isang tao sa lipunan. Gayon din ang pagkakaroon ng maayos at maaasahang akses sa malinis na tubig. Ngunit bakit tila nagiging pribilehiyo ang pagkakaroon ng karapatan at akses sa malinis na tubig? Mula pa noong sinaunang panahon hanggang ngayon, ang inekwalidad sa akses ng malinis na tubig ay patuloy na lumalaganap. Ito ay bahagi na ng ating kasaysayan, ng ating kasalukuyan, at kung hindi maaagapan, mukhang pati ng ating kinabukasan. Pero ano-ano nga ba ang nagdudulot ng inekwalidad na ito? Sa lahat ng mga sosyo-ekonomikong kadahilanan ng inekwalidad sa akses sa tubig, isa rito ang kinikita ng isang tao sa araw-araw. Tignan natin ang mga datos. Noong two thousand fourteen, ang United Nations ay nagkaroon ng isang pagpupulong na ginanap sa Washington, U S A upang talakayin ang kahalagahan ng tubig at sanitasyon. Layunin ng pulong na manawagan tungo sa pagbibigay ng komprehensibong tulong ng pamahalaan upang matugunan ang isyu ng sanitasyon. Higit dito, binibigyang diin ang mahalagang papel ng malinis na tubig at kapaligiran sa pagpapaunlad ng mga proyekto ng isang bansa at upang makamit ang mga Sustainable Development Goals o S D G. Ayon sa pagpupulong, nalaman na higit pitong daang milyong tao ang walang akses sa malinis na tubig, habang dalawang bilyon naman ang nakakaranas ng kakulangan sa pangunahing sanitasyon. Dalawa sa limang tao ang walang pangunahing pasilidad sa paghuhugas ng kamay o basic hand washing facility. Higit anim na daang milyong tao ang walang sariling palikuran. Limampung milyong Filipino o mga sampung milyong pamilya ang walang akses sa maayos na serbisyong pangsanitasyon. At halos dalawamput apat na milyon ang walang maayos na palikuran o wala talaga nito. Sa ating lipunan ngayon, ang antas na kinabibilangan ng isang tao ay mayroong malaking epekto at nagiging basihan ng kanyang karapatan sa sanitasyon. Ang antas sa lipunan ay ang kalagayan o katayuan ng isang tao base sa kanyang kinikita, edukasyon at trabaho. Ito ay nagpapakita ng hindi pagkakapantay-pantay sa kapangyarihan, impluwensya at akses sa mga mag- mapagkukunan ng pangangailangan. Mayroong tatlong antas sa lipunan: low income, middle income at high income. Gayun din, ang bawat antas sa lipunan ay mayroong kanya-kanyang paglalarawan.
Ang mga nasa laylayan ng kahirapan sa Pilipinas ay walang maayos na akses sa malinis na tubig. Ang pagkakaiba ng akses sa sanitasyon na mayayaman at mahihirap ay nakikita sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Karamihan na mayayaman ay mayroong komportable at malinis na palikuran, habang ang mga nasa laylayan naman ng kahirapan ay walang maayos na palikuran. Dagdag pa rito, hindi lahat ng mahihirap ay mayroong akses sa malinis na tubig o piped water, at karaniwang pinanggagalingan ng kanilang mga tubig ay ang mga ilog nang hindi ito dumadaan sa anumang paraan ng paglilinis. Ang masama pa rito, ang paggagamit ng hindi malinis na tubig ay maaaring maging sanhi ng mas malalim na mga problema. Isa na rito ang pagdudulot ng iba't ibang sakit gaya ng pneumonia, polio, impeksyon sa tiyan at marami pang iba. At kapag hindi ito naagapan, ay maaaring maging nakakamatay. Dahil ang tubig ay isa sa mga esensyal na pangangailangan ng mga tao, ang mga komunidad na walang tamang akses dito ay walang magawa kundi magtiis at gamitin na lamang ito. Higit pa rito, ang mga sakit na ito ay madaling kumalat sa mga tao, kaya't ito ay nakakaalarma para sa mga komunidad na nakakaranas nito. At mula dito, masasabi natin na may katotohanan na ang kawalan ng tamang karapatan sa sanitasyon ay maaaring magdulot ng iba't ibang masamang epekto. Subalit ang pag-usbong ng mga isyung ito, ang gobyerno ay may mga nagawa ng hakbang upang tugunan ang isyu ng inekwalidad sa karapatan sa sanitasyon. Ngunit hindi pa rin lubusang nawawala ang isyung ito. Isa sa mga naisabatas ng Senado ay ang Republic Act nine seven ten na itinatag noong taong dalawang libo't siyam na nagsasaad ng karapatang pantao sa tubig at kalinisan. Ang Kagawaran ng Kalusugan ang namumuno sa pagbibigay ng malinis at ligtas na tubig sa Pilipinas. Sila ang mga gumagawa ng mga bagong proyekto na nakapokus sa mga mahihirap upang magkaroon sila ng tamang akses sa malinis na tubig at sanitasyon. Ang kaugnayan ng karapatan sa sanitasyon at inekwalidad ay matagal nang lumalaganap sa ating lipunan. Sa madaling salita, ito ay naging bahagi na ng ating katotohanan. Ang solusyon sa sakit ng lipunan na ito ay hindi madali. Hindi ito maayos sa isang iglap lamang. At gaya ng ibang sakit, ang paggamot sa sakit ng lipunan na ito ay isang proseso. Walang isang solusyon upang maayos ang lahat ng ito. Ang importante ay matuto tayong maging aktibo sa pagpapartisipa sa kolektibong pagtayo laban sa mga inekwalidad na nakikita natin.
Kaya't sa mga kabataang tulad ko, tayo ay pumili ng mga taong karapat-dapat sa posisyon at makakatulong sa paglutas ng mga isyu gaya ng inekwalidad at sanitasyon para sa pag-unlad ng ating bayan. At kahit sa maliit na paraang ito, unti-unti nating makakamit ang pagbabago na ating minimithi.